Diretso na po natin ang chikahan dahil Ghost Month na, dahil August, hihingan natin si Mama para makaiwas sa anumang malas ngayong Ghost Month. Paano natin mapaglalabanan ang mga malas hatid ng August? Yes, Mamo, simulan natin. Anong mga ang dapat tandaan sa Ghost Month?
Next week, August 23, ito ang pag-uumpisa eka nga ng Ghost Month. Sa paniniwalang Intsik, ito yung pagbubukas ng pintuan ng impyerno, eka nga, tas lumalabas yung mga bad spirit. So, ito yon. Pero ang peak nito, sa September 6 talaga. Kaya lang, medyo mahaba kung i-celebrate. So, mag-e-end to ng September 21. So, pag ganitong mga buwan, marami tayong dapat iwasan. So, kauna-unahan na doon ang pagpapagawa ng bahay. Hindi tayo dapat magpagawa ng bahay pag malapit ng mag-ghost month o ghost month. Sabi nga nila, pag nagpagawa ka ng bahay ng ganitong buwan, possible na maging malas. So, isa pa doon, bawal maglipat, lipat ng bahay. Bawal lumipat ng bahay pag darating yung buwan na to. Mula August 23 hanggang September 21.
Bawal lumipat.
So, bawal lumipat. Bawal lumipat, bawal magbukas ng business, bawal din yung, alam mo yun, mag-night out, magsaya-saya, oo, kasi pwede daw yun, sinasabi nila, pwede yun maka-attract ng mga espiritu. So, dapat hindi tayo magsaya, bawal din magsuot ng mga kulay black, red, and white.
Ang dami palang bawal.
Yes, kasi ito ay nagsisignify ng color ng kamatayan. So, naa-attract sila dito. So, dapat itong buwan na to, iwasan natin magsuot ng ganong kulay. Actually, maraming bawal talaga. Bawal din pumulot ng pera o kung may makikita kang pera sa kalsada, hindi mo siya dapat pulutin. Kasi sabi nga nila, ito ay tricks ng espiritu. Ang dapat naman natin gawin, dapat nating paghandaan kung sakali, siguro magsuot tayo ng mga kulay na masasaya. And then, dapat ang ating bahay ay laging maliwanag. So, para hindi natin sila ma-attract. Pero ang isang madalas kong sinasabi pag ganitong ghost month, magsabit kayo ng bawang sa labas ng bahay ninyo. So that hindi sila makapasok sa loob, dun pa lang sa labas, kumbaga parang iiwas na sila. And gusto ko din gamitin tong chance na to na sabihin na itong darating na ghost month, o wala pang ghost month, pero kabataan kasi ang sentro ngayon ng kamatayan. Sa mga magulang, ang mga kabataan dapat ay ating ingatan. At sa mga kabataan, kung wala naman kayong gagawin sa labas, magstay na lang kayo sa loob ng bahay ninyo.
Mamo, bigyan naman natin sila ng mga pampaswerte. 'Di ba? Pag-iwas kanina, 'di ba? Meron bang dapat na mga orasyon na para makaiwas sa mga kaluluwang?
Kaluluwa na yon.
Oo.
Actually, meron. Tulad nga ng sinabi ko, pwede kayo magsabit ng bawang sa mga pintuan nyo. So, tawag dito, tatalian nyo lang siya ng kulay green. So, iwas tayo sa black, red, and white eh. So, kulay green o kaya kulay yellow or orange. And then, may mga bracelet din na po pwedeng Suotin para pang protection. Itong mga bracelet kasi na to, bago ikaw, pag nagustuhan nila to, ito ay kanilang papatirin. So yan yung kukuhanin nila.
Ah, dyan muna tatama.
So ito muna yung unang kukunin nila bago ikaw. And then, kung talagang guard, eka nga, sa loob ng bahay, sa sasakyan, sa atin mismo ng mga naglalakad, asin lang. So maglagay kayo ng, wag naman siguro isang dakot, pero alam mo yun, isang kutsarang asin sa isang Ziploc, tapos lagay mo lang lagi sa iyong bulsa.
Bulsa.
So ayan yung mga tips.
Ayan, narinig niyo po mga tips kasi di ba, August month na po ngayon, kaya